Hello mga Night Crow players, nagbabalik Kalamatis TV. So, i-share ko lang sa inyo about naman sa crafting ko, no? Na-achieve ko na yung expert grade sa Prosperity, no? So, bago tayo mag-start, share ko lang. Nandito ako ngayon sa PD4, Party Dungeon 4, kasama yung guild master namin. So, yan. Basic, basic lang yan sa kanya. Kahit hindi pa yung third advance, no? Third job. Third job. So, yan. So, yun. Bibigyan ko yung option, no? Ginawa ko tong video na to para sa mga gustong bumili. Hindi ko sinasabing binibenta ko yung karakter ko, hindi naman ganun. Nung nakaraan, binibenta ko, pero ngayon hindi na ulit. So, bibigyan ko option kung sa mga bibili, halimbawa, budget nyo 10K. May mga bibili na kayong naka-legendary niyan, di ba? Unless sa tao nyo bibilin, hindi yung sa marketplace. Sa marketplace kasi medyo mataas. So, anong pipiliin nyo bilhin or anong pipiliin nyo i-progress kapag may character na kayo? So, sa akin kasi, share ko yung sa akin ha. Pinili ko mag-progress sa crafting. Yan. Ano pala to ha? Semi free to play to ha. Paano naging semi free to play? Para kang tanga niyan Kalamatis, di ba? So, kaya naging semi free to play yan. Nag-top up ako before, nung kakabukas lang nito. Nag-top up ako ng para sa mount, mga ganyan. So, nag-try akong magkaskas. Hindi ako nakakuha. So, wala namang naging progress sa karakter ko yun. Para maging pay to win ako. As in, wala talaga naging progress. So, yan. Meron akong mileage. Yan. So, wala naging progress yun. Ito lang, sa 12K na nagastos ko, sa parang something 10K yan. Yan lang ang nakuha niyan.
Not enough HP potions.
Oh, sorry. Yan lang ang nakuha niyan. So, hindi ko masasabing ano, hindi ko masasabing meron akong naging progress sa 10K na yun.
Not enough HP potions.
Kaya, semi free to play. So, yun. Bakit ito ang tinarget ko, hindi yung bakit itong craft, no? Hindi ko tinarget na bumili na lang sana ako ng legendary. So, ano bang itutulong nun? Halimbawa, naka-legendary ako na mount. Anong mangyayari? Lalakas ka ba mag-farm sa BF? Kukunat ka ba? Oo, kukunat ka pero hindi yung ganun ka-impact. Hindi tulad nung pag nag-craft ka, lalakas ka, pwede ka ba lumabas kapag, pwede ka ba lumakas kapag nag-expert grade ka? Or mas maganda kung master, syempre. Oo. Kasi mas madali, unang-una, ang perks nitong pagiging expert grade, mas madali kang makapag dailies. Hindi mo na, ayan no, mas madali ka mapag-dailies. Pangalawa, minsan hindi lang 10 yung inaano dyan, may 20, may 50. Depende yan sa mga nagpapakraft. Ito, nakuha na, meron dito kaninang 40, atas 40 or 60. Nakuha na agad. So, meron laging karamihan, madalas, meron laging nagpapakra sa expert. No, ma-maximize niyo yan. Hindi tulad no sa professional. Tad-tad-tad ka na, makakabili ka na ng bagong mouse. Dahil matatadtad yan, hindi ka pa rin nag-dailies. So, number 1, kapag professional ka, 20 craft lang. Sa expert, 25. Kahit pa paano, meron niyang dagdag. Parang tax mo na yan. Sure ball ka na makakuha ng 200 na diamond. Ito, 3 araw ko to finarm kasi sinamahan yan ng pagbebenta. Ito, isa pa, itong alluvial gold pouch mo. Kung dati, habang nagpapa-expert ka, ito, talagang hindi mo yan ibebenta. Nakakaano lang yan, nasa bag mo lang yan. So, imbis na ibenta mo to, bibili ka pa para lang makapag-expert. Ngayon nakapag, ano na ako, expert craft na ako, inaano ko yan, binebenta ko na. Kumbaga, payback time na sa mga ano ko. Yan. So, ayan. Kaya 4 days ago lang yan, no? Yan yung huling bili ko. So, kahit itong, kung magtatanong bakit pati yung Morion ko, binebenta ko rin. Binabawi ko lang kasi mataas ang presyo ngayon ng Morion. Pag nag-20 yan, tsaka ako bibili ulit. No, parang semi-buy and sell lang. Ayan, tapos na kami, party dungeon. So, mamili kayong ano, mamili kayong mabuti kung anong gusto nyong targetin. Kung magkaroon ba kayo ng legendary weapon or mount, or maging crafter na lang muna. Kasi kapag crafter kayo, ang sa akin lang kasi, kapag crafter kayo, pwede kasi kayong mag-ipon ng diamond, no? Tapos lahat ng, halimbawa, ang ginastos mo sa karakter mo nasa 10K. So, tsagain mo lang mga 2 months siguro. Pinakaswerte na yan, 2 months o 1.5. Mababawi nyo agad yung 10K nyo. Kasi ang mahirap lang naman kasi dito mag-cash out. Kasi syempre, kailangan ma-achieve natin yung ano, yung sa market niya na kailangan ma-achieve tong 0.75 bago tayo makapag-cash out, tama. So, sabi mo na lang, aabangan mo kada buwan yan. So, minsan, swerte na sa isang buwan, 2 beses. Pero, ang inaano ko dito, mas madali ka makapag-farm talaga ng diamond kapag expert ka na. Number 1, sobrang dali nga mag-dailies ng ano, hindi ka tatamarin. Kasi sobrang, eto, tinamad ako dito nung professional ako, tapos sa gumawa ko ng content, dumami rin yung Yung nagka-craft din sa professional. Tapos ang dami ko ng kalaban, ang dami ko ng kalaban na pindot na ng pindot dito. Sige, paunahan na ng craft. So, syempre, lahat naman din malalaman nyo kahit hindi ko kinontent. Malalaman at malalaman din yun. Pero, yun nga, sabi ko, kailangan ko na mag-progress. Hindi lang yung karakter ko, dito rin. So, pinilit ko mag-expert yan. Siguro inabot ako ng 2 months mahigit, mga ganyan. Or 3 months muna lang. Pero wala akong ginastos nun, kahit piso. Talagang pure grind lang yun. Kasi meron akong 4K diamond doon nung simula ko. Makikita nyo yun sa video ko eh. Merong sa previous video ko, meron akong 4K diamond. Tapos meron akong 300. Meron pa akong 300 na alluvial pouch. So, may mga pundar ako nun. Kasi iniipon ko yun nun. Kasi nga, ang goal ko lang talaga maging crafter tsaka mag-cash out. So, ngayon, hindi. Iba na. Ang gusto ko, pang-progress tong crafting ko. Yan. Yan ang bagong goal ko ngayon. Kaya ako nag-expert craft para yung kikitain ko dito, ipampoprogress ko dito. So, paano mo gagamitin yan? Number 1, kapag meron ka ng enough na diamond, punan mo na yung mga kailangan mo dito. Marami pa akong hindi binibili dito. Sobrang dami pa. As in, paano ba yon? Sobrang dami pa nito. Yung mga, halimbawa, itong wild raspberry, magkano lang to? Diba? Lahat yan kukunin mo yan. Pag-ipunan mo lang. So, number 1 sa paggagamitan mo ng diamond galing sa crafting mo is yung itong collection. No? Pangalawa, pwede kang mag-ipon. Ito yung pinaka gagawin ko dito talaga. Ito yung pinaka main purpose ko kung bakit ako mag-ipon ng diamond. Kasi kung mag-ipon kayo ng diamond nang galing lang sa BF or galing lang sa Masarta or galing lang dito sa Irleta, matagal yan kung hindi nyo sasabayan ng crafting. Kaya napakalaking bagay nitong crafting. Sobra. So, ito ang gagawin ko dyan. Kung mapapansin nyo, meron lumalabas dito sa event ng binibili mo is ayan, tulad niyan, 16,000 dias. Pero yung kukunin natin dyan, yung puro ano, yung kung natatandaan nyo, puro ano to, yung puro pang summon nung mount. Yan yung kukunin ko. Halimbawa, 8 pieces na pang summon, plus meron pa dito sa baba yan na parang 6 na ganun. Pipili ka kung mount or weapon. So, yun ang kukunin natin. 18. So, ay, 16K. Plus, after ng 16K, bibilin din natin yung pass dito. Ito timing natin yan na merong ganun. Yung pass dito na ano tawag dito? Yung pass na puro mount. Kung anong gusto niyo targetin na ano. So, another 2K yun. 2K plus 16K, 18K. So, ngayon, kapag talagang sumobra pa yung dias ko na naipon, kasi hindi lang ito yung 16K eh. Meron pa to sa taas niya na 8K. Yung kalahati nito, 8K. Ganon din yung laman. Puro mount lang. Lahat yung bibilin ko. Nasa total yun ng 16, 24, 26,000, 26K na dias yun. 26,000 na diamond. So, bakit ko gagawin yun? Siyempre, doon na nalalabas yung talpak ko na naman pagdating sa legendary na mount. So, mount ang unahin nyo, wag weapon. Sa mount. Eh kasi wala pa ako niyan eh. No. So ngayon, hindi ako gumastos. Hindi ako gumastos ng pera. Galing lang yun sa crafting, number 1. And sideline na lang yung pagbebenta sa market. Sideline na lang yan. Kasi magkano lang naman yan? 66, nakachamba kasi meron sigurong whale dito sa amin ngayon na bumubomba para sa gold. Sa gold wings. So, yan. Barya, 19, 57. Sideline na lang yan. Ito, sure ball. Sure ball na 200. Gets nyo ba? May passive dias ka na 200 per day. Kaya, napakalaking bagay niyan. So, may mga magsasabi niyan, 26,000 dias mo, i-cash out mo na lang yan. O kaya, pan third job mo na lang yan. Sabi ko nga sa inyo, sa previous video ko, kung ano nga ang goal nyo, yun yung sundin nyo. Hindi naman tayo pare-parehas ng mga goal eh. Yung iba dyan, bumili lang ng legendary, buy and sell, di ba? May iba dyan, bumili ng legendary, kulang sa research. Anong gagawin ng legendary na ano mo, na mount mo? Tapos wala pang progress yung binili mo. Tapos di mo pala yan gagastusan, di ba? O bumili ka nga ng may progress, 20K, may progress, tapos naka-legendary. Ano nang gagawin mo next? Maglalaro ka na lang, yun na yun. Eh, ang dami-dami malakas dyan. Aanin ng 20K mo yung gumagastos ng 100K pataas, tsaka ng million. So, syempre, sasali ka sa magandang guild. O ano naman kung sa magandang guild ka? Nasa magandang guild din naman ako, kahit semi free to play ako. Ang importante dito sa amin kasi, na-achieve mo yung requirements ng guild nyo na nafu-fulfill mo. Halimbawa, pag sinabi nilang kailangan next month ito na yung ACC mo or ito na progress mo. Pag hindi mo na pag hindi mo kayang gawin, edi tegwak ka, wala ka na. So, pag-isipan nyo mabuti bago kayo bumili. Tapos, ang pinaka the best talaga dyan, mag-set kayo ng goal nyo kung anong talagang goal nyo, ba't kayo naglaro. Kung gusto nyo libangan lang, hindi para sa inyo itong video na to. Pero kung gusto nyo magkaroon ng direction yung karakter nyo at yung bibili yung karakter, yan.
Pwede nyo itong panoorin itong video na to. So, yun lang. Salamat. And kung gusto niyo ng mga ganito pang mga content, subscribe. Thank you.